Isang karanasan na hindi ko makalimutan na kung saan hindi pala nalulugod ang Diyos. Ito ang karanasan tungkol sa fiesta, pista ng mga imahen at ang nawawalang espiritu sa isang bayang mayaman sa tradisyon at kulay, ang San Isidro. Taon-taon ay ipinagdiriwang ang isang dakilang pista. Ito ang araw kung saan ipinaparada ang kanilang mga pinagpipitagan ng imahen gawa sa kahoy at pinintahan ng ginto. Bawat isa ay may kanya-kanyang kwento ng kababalaghan na isinasalaysay ng matatanda sa mga bata. Ang mga lansangan ay puno ng tao, ang hangin ay puno ng awit at dasal, at ang mga puso ay tila umaapaw sa kagalakan at pag-asa. Para sa kanila, ito ang paraan upang magpasalamat at humingi ng biyaya sa kanilang mga patron. Ang bawat kandilang sinisindihan, bawat bulaklak na iniaalay, at bawat hakbang sa prosesyon ay tanda ng kanilang matinding pananampalataya. Subalit, sa likod ng magarbong pagtatanghal at mga pag-aalay, may isang bulong na hindi naririnig, isang katotohanang nakabaon sa kaibuturan ng mga aklat ng sinaunang karunungan. Si Aling Martha, isang matandang babae na ang mga mata ay nakakita na ng maraming pista, ay madalas na nauupo sa lilim ng malaking mangga, pinagmamasdan ang mga nagdaraan. Ang kanyang puso ay may bahid ng kalungkutan sa bawat taon na lumilipas. Naaalala niya ang mga kwento ng kanyang ama tungkol sa salita ng Diyos. Anak, sabi nito noong bata pa siya, ang Diyos ay espiritu, at ang sumasamba sa kanya ay dapat sumamba sa espiritu at katotohanan. Sa paglipas ng panahon, tila nawala ang tunay na diwa ng pagsamba, napalitan ng formalidad at mga ritual na walang kaluluwa. Isang araw, habang dumadaan ang prosesyon ng San Roque, bitbit ang isang imaheng yari sa sementong pininturahan, naisip ni Aling Martha ang sinasabi ng Isaias Kapitulo forty-four versikulo nine hanggang ten, ang lahat ng gumagawa ng mga Diyos-Diyosan ay walang kabuluhan, at ang kanilang mga iniibig ay hindi makapagbibigay ng pakinabang. Ang mga nagsasaksi sa kanila ay hindi nakakakita, ni hindi nakakaalam, upang sila ay mapahiya. Sino ang gumagawa ng Diyos o nagbububo ng rebulto na hindi makapagbibigay ng pakinabang? Ang mga salitang ito ay tila tumatagos sa kanyang kaluluwa, na nagpapaalala sa kanya na ang tunay na Diyos ay hindi nananahan sa mga gawang kamay. Dumating ang araw ng prosesyon ng Nuestra Señora. Ang mga tao ay nag-uunahan sa paghawak sa lubad ng Andes, naniniwalang ito ay magbibigay ng himala. Ang ilan ay naglalakad ng nakaluhod, nagtitiis sa sakit bilang tanda ng debosyon. Nakita ni Aling Martha ang isang ina na buong pagtatakip silim ay naghintay upang mahipo ang paanan ng Birhen, humihingi ng lunas para sa kanyang may sakit na anak. Sa sandaling iyon, naisip ni Aling Martha ang sinabi ni Kristo kay Maria Magdalena sa Juan Kapitulo twenty versikulo labing-siyam, "Huwag mo akong hawakan, sapagkat hindi pa ako nakaakyat sa Ama." Ang tunay na ugnayan sa Diyos ay hindi kailangan ng pisikal na paghawak sa isang imahen, kundi sa isang espiritual na koneksyon sa pamamagitan ng pananampalataya. Narinig din niya ang mga pastor sa kanilang pangangaral na si Kristo, habang narito sa lupa, ay hindi kailanman nagturo ng pagsamba sa mga imahen.
Sa katunayan, ang mga apostol mismo, sa kanilang pagpapalaganap ng mabuting balita, ay hindi gumamit ng mga rebulto o mga parada bilang sentro ng kanilang pananampalataya. Sa Gawa Kapitulo labing-siyete versikulo twenty-nine, sinabi ni Apostol Pablo sa mga taga-Atenas, "Kung gayon, yamang tayo'y lahi ng Diyos, hindi tayo dapat mag-isip na ang pagka-Diyos ay tulad ng ginto o pilak o bato, na inukit ng sining at katalinuhan ng tao." Malinaw na ipinapahayag na ang Diyos ay higit pa sa anumang likha ng tao. Ang mga bagay na ito, bulong ni Aling Martha sa sarili, ay tila mga anino lamang na sumasayaw sa ilalim ng buwan, nagpapanggap na sila ang pinagmulan ng liwanag. Subalit ang tunay na araw, ang Diyos mismo, ay naghihintay na makita at sambahin sa isang paraan na walang kasamang paimbabaw na ritual. Ang mga tao, sa kanilang pag-aalay at prosesyon, ay tulad ng mga nagbibigay ng ginto sa isang hari na humihingi ng tapat na puso. Ang Panginoon ay hindi nalulugod sa mga handog na walang kasamang pagsisisi at tunay na pagkilala sa kanyang kapangyarihan at pagka-Diyos. Sa huli, habang unti-unting lumulubog ang araw at natatapos ang prosesyon, nakita ni Aling Martha ang mga tao na nag-uuwian, may dalang saya sa labas ngunit may uhaw pa rin sa kaibuturan ng kanilang kaluluwa. Ang tunay na Diyos ay naghahanap ng mga tunay na sumasamba, hindi ng mga nagtatago sa likod ng mga anino ng nakaraan o ng mga gawang kamay. Siya ay naghihintay, hindi sa mga lansangan na puno ng pagdiriwang, kundi sa mga puso na handang magbukas at sumamba sa Kanya sa espiritu at katotohanan, gaya ng nakasulat sa Juan Kapitulo four versikulo twenty-four, ang Diyos ay espiritu, at ang sumasamba sa Kanya ay dapat sumamba sa espiritu at katotohanan. Ang bayan ng San Isidro, sa kabila ng kanilang makulay na pista, ay may mahalagang aral na matututunan, na ang kapurihan at pagsamba ay dapat ibigay lamang sa Diyos na lumalang, at hindi sa anumang bagay na gawa ng kanyang mga nilalang. Ang tunay na kaligayahan at kapayapaan ay matatagpuan hindi sa paghawak sa mga imahen, kundi sa pagyakap sa salita ng buhay at sa pagtalima sa kalooban ng Panginoon. Ang pista ng mga anino at ang paghahanap sa tanglaw ng katotohanan sa liblib na bayan ng San Isidro, kung saan ang panahon ay tila isang lumang orasan na umuusad ng mabagal, ang bawat taon ay nagdadala ng isang ritual na nakaukit na sa kaluluwa ng mga mamamayan, ang pista ng mga Diyos-Diyosan. Hindi ito simpleng pagdiriwang, ito ay isang tapestry ng mga kulay, ng mga awit, at ng mga bulong, na bawat hibla ay hinabi ng matagal ng tradisyon. Ang mga imahen, na gawa sa kahoy na sinlinis ng panahon at pinalamutian ng ginto't pilak, ay tila mga maningning na bato sa isang kadena ng pagsamba, bawat isa ay may kwentong itinurok sa puso ng mga bata tulad ng panla sa matabang lupa. Ang lansangan ay nagiging isang malawak na karagatan ng tao, ang kanilang mga tinig ay gumagapang sa hangin tulad ng alon, at ang mga puso ay tila punong-puno ng pag-asa na ang bawat pag-aalay ay isang susi sa pintuan ng kalangitan. Subalit, sa likod ng maluningning na pagtatanghal na ito, may isang ugong na mas tahimik kaysa sa hanging nagdadala ng mga panalangin, isang talinghagang nakabaon sa balat ng lupa na naghihintay mahukay.
Ay nakapagbasa na ng maraming kabanata ng buhay, ay madalas na natagpuan sa lilim ng mangga, pinagmamasdan ang prosesyon. Ang kanyang puso ay isang lumang sisidlan ng mga alaala, at sa bawat paglipas ng pista, ito ay napupuno ng pait. Naaalala niya ang kanyang ama, na ang mga salita ay tila mga binhi na itinanim sa kanyang murang isip. Anak, sasabihin nito sa kanya, ang Diyos ay parang malalim na balon, hindi mo makikita ang kanyang ilalim sa pamamagitan ng mga batong iyong inihahagis, kundi sa pamamagitan ng pagtingin sa kanyang sariling salamin. Tila, ang malalim na balong ito ay natabunan na ng mga ritual, ang salamin ay nilamon na ng mga formalidad na walang kaluluwa. Isang araw, habang ang prosesyon ng San Roque ay dahan-daang lumulutang sa kalsada, ang imahen ay tila isang bangka na walang layar sa agos ng paniniwala. Naisip ni Aling Martha ang sinasabi ng Isaias Kapitulo kuwarenta y kuwatro versikulo nuwebe hanggang diyes, ang lahat ng gumagawa ng mga Diyos-Diyosan ay walang kabuluhan, at ang kanilang mga iniibig ay hindi makapagbibigay ng pakinabang. Ang mga nagsasaksi sa kanila ay hindi nakakakita, ni hindi nakakaalam, upang sila ay mapahiya. Sino ang gumagawa ng Diyos o nagbububo ng rebulto na hindi makapagbibigay ng pakinabang? Isaias Kapitulo kuwarenta y kuwatro versikulo nuwebe hanggang diyes. Para kay Aling Martha, ang mga imahen ay tila mga bulaklak na walang ugat, maganda sa paningin ngunit walang buhay, walang kakayahang magbigay ng tunay na sustansya. Dumating ang prosesyon ng Nuestra Señora. Ang imahen ay tila isang reyna na nakaupo sa kanyang trono, bitbit ng mga deboto na ang pawis ay tila mga perlas na nagpapatunay ng kanilang pagod. Ang mga tao ay nag-uunahan sa paghawak sa lubad ng Andes, naniniwalang ito ay isang tulay sa mga himala. Ang ilan ay naglakad ng nakaluhod, ang bawat hakbang ay isang panata na tila tinik na kumukurot sa kanilang laman, umaasang ang sakit ay magiging lunas. Nakita ni Aling Martha ang isang ina na ang mga mata ay puno ng luha, naghihintay upang mahipo ang paanan ng Birhen, humihingi ng lunas para sa kanyang may sakit na anak. Sa sandaling iyon, ang kanyang isip ay dinala sa Juan Kapitulo twenty versikulo disisiyete, "Huwag mo akong hawakan, sapagkat hindi pa ako nakaakyat sa Ama." Juan Kapitulo twenty versikulo disisiyete. Ang pag-ibig ng Diyos ay hindi tila isang damit na kailangan hawakan upang maramdaman, kundi isang hangin na kailangan lang damhin upang mapuno ang baga. Ang mga salita ng mga pastor ay umalingawngaw sa kanyang isipan, na si Kristo ay hindi kailanman nagturo ng pagsamba sa mga larawan. Ang mga apostol, sa kanilang paglalakbay upang ipunla ang salita, ay hindi nagtanim ng mga rebulto kundi mga aral sa puso ng mga tao. Sa Gawa Kapitulo disisiyete versikulo twenty-nine, sinabi ni Apostol Pablo sa mga taga-Atenas, "Kung gayon, yamang tayo'y lahi ng Diyos, hindi tayo dapat mag-isip na ang pagka-Diyos ay tulad ng ginto o pilak o bato, na inukit ng sining at katalinuhan ng tao." Gawa Kapitulo disisiyete versikulo twenty-nine. Ang mga likha ng tao, gaano man kaganda, ay tila mga bituin sa gabi na sumusunod lamang sa liwanag ng araw, hindi kailanman magiging pinagmulan nito. Ang mga gawaing ito, bulong ni Aling Martha, ang kanyang tinig ay halos hindi na marinig, ay tulad ng mga naglalakad sa disyerto, umiinom ng tubig mula sa salamin na kanilang hawak, sa halip na humanap ng tunay na bukal.
Ang mga pag-aalay at prosesyon ay tila mga nagbibigay ng bulaklak sa isang pintor na humihingi ng isang obra maestra. Ang Panginoon ay hindi nalulugod sa mga handog na walang kasamang pagsisisi, tunay na pagkilala sa kanyang kapangyarihan, at pagka-Diyos. Ang kanyang pag-ibig ay hindi nabibili ng ginto o pilak, kundi ng isang pusong mapagpakumbaba at tapat. Sa pagtatapos ng araw, habang ang mga huling sinag ng araw ay tila mga gintong pairan sa kalangitan, at ang mga prosesyon ay unti-unting nawawala, nakita ni Aling Martha ang mga tao na nag-uuwian. Ang kanilang mga mukha ay puno ng pagod hirap. Napansin ni Aling Martha na ang mga bagay na iyon ay hindi mapapakinabangan at hindi pala nakakalugod sa dakilang Panginoon ang mga pagsakripisyo ng karamihan, subalit mapapansin natin na ang Diyos mismo ang gagawa ng paraan upang mabigyan dapat natin siya ng kapurihan hindi sa pamamagitan ng mga ginagawa ng pagsunod sa mga nakaraang mga samahan na nakikita natin sa lansangan, subalit titingnan natin, sabi ni Aling Martha sa kanyang sarili, kailanman hindi ako tatalima sa mga gayong gawain sapagkat ang tunay na pagsunod ay nasa Espiritu Santo lamang at sa pangalan ng Panginoon ako susunod sa kanyang kalooban. Maraming salamat.